Yan. Basta may kumagat, takbo na rin tayo. Ayun na, naglipara na. Hindi yan abo. Bubuyog yan. Na, nakaw. Yan na, gagalitin na natin ng mga ano.
Oo.
Ano pala yung laman niya, no?
Mga bubuyog. Grabe ang bubuyog oh. Na, nagliparan na yung bubuyog.
Basta matapatan na ng usok yan.
Ayan. Basta may kumagat, takbo na rin tayo. Ayan guys, napakaraming ano, napakalaki ng pulot pukyutan. Ayan, yung lumilipad, mga bubuyog yan. Wala yan, napakalaki ano. Ay pala ang diskarte nila dyan, no. Guys, oh. Ayun na, nagliparan na. Hindi yan abo, bubuyog yan, yung lumilipad. Ayun na, nakaw. Dapo na sa akin, pa isa-isa. Pupunta na rito. Ubus.
Pababa ang hangin, ano, hindi tumaas.
Ayos, ayos. Hindi, nakadepensa tayo. No? <laughs> Hindi lalapit sa atin. Ayan, mamaya itim na yan. Ay pala diskarte, oh. Ayan na, nagpakita na yung ano, honey. Nagpakita na yung honey kanina. Ganito yan, oh, bandilim. Ayan. Wow. Lakas na ng apoy. Ah, ayun, bagsakan na, oh. Nakaw, ayan na.
Li, li, lilipad na yan.
Baka pupunta sa atin to. Bubuyog. Oh, ayan, nag ay, naglaglagan na.
Ah, nasaan ang balde?
Walang yan. Napakalaking pulot. Oh. Galing ni kuya, alam diskarte eh. Wala na, wala na natira oh. Wala na, wala na. Ubos. Ganda oh. Pakita na yung pulot. Oh, ayan, wala na, wala na natira. Naku po, aray.
Nakagat na ba?
Ayoko na dyan. Aray ko.
Ano, kaya ba?
Ayan, nasaan na yan?
Ato! Boss, ang tamis oh!
Yan oh, nakuha na guys oh.
Wow, yummy!
Mura ko konti-konti na kayo. Laki mo kumagat ka nung ano ito ah.
Ang tamis ah, napakatamis.
Ayan, nakuha na nila yung pulot. Ang laki sabi ng pulot to.
No.
Nagbalikan ba? Nagbalikan doon.
Grabe.
Wala na, alis na yun.
Wala na, malis na.
Pa parang balat ng kobra. oh.
Nasaan yung kutsara? Ikat mo.
Parang, ba, parang balat ng kubra ni.
Ay, kutsara, ay, kutsara.
Ayan, masarap oh.
Walang yaka pala yun.
Ay, vlog, may vlog. May, pa- paano mo lang kadloy mo lang kaya, no?
Kaso wala na.
Ayan.
Wala nang katas. Over na.
Ah, ito.
Hmm, sarap.
Wala na yung laman. Ito lang ang may laman, kaunti.
Ah, yun lang may laman. Ito, wala na to, tuyot na.
Wala na yan.
Pero kinakain nila to, di ba?
Yung itlog.
Natutuyo.
Hmm, yung itlog.
Madalaki talon. Malaki ito eh.
Laki abo.
Malapad eh. Panghalo.
Pa, isa pa, sarap.
Ano ko?
Lasang usok.
Sana yung kwan sana yan, nung bago pa lang yan ay.
Ang dami. Matagal kasi, kaya lasang usok. Matagal kasi na ano, umalis.
Nasa usok na ba Dapat kasi nung bago, nagpuputi pa lang siya no.
Sarap nga. Talo-talo to.
Oo.
Ano mo, ah,
Hmm.
Ay wala,
kailan mo nakita?
Yan
Dark
nagsisipsipan pa yun eh.
oh.
hapon?
Nagsisipsipan pa yung ibang
Tumutulo pa.
Mayroon pa oh.
tao roon, kaya hindi na alis-alis.
Hmm.
May
Sarap.
Kaya naubos.
konti pa, wala na yan.
Sarap pala yan.
Pag may konti pa, may ilang araw pa, wala na yan.
Wala na.